Good morning guys! Nandito na naman kami sa ospital dahil na-schedule ang nanay ko ngayon. Andito kami, ang layo ng aming nilalakad, hindi makapasok yung aming service dahil nga uh, siksikan na daw yung mga sasakyan dito. Kaya ayan, naglalakad kami, pinipilit naming inaakay yung matanda. Naghahanap na ng uh, wheelchair yung kapatid ko. At ito na nga, pinaupo ko muna yung aking nanay kasi pagod na daw siya sa paglalakad. Imbes na kami yung napagod na umaakay sa kanya dahil sobrang bigat niya. O, eto, ang dami niyang likramo. Naghahanap na ng kapatid ko yung wheel, ng wheelchair niya. So, ito na nga, nakasakay na siya sa wheelchair. Nag-aaway na sila ng, siya ng, inaaway niya na yung kapatid ko dahil ayaw niya daw sumakay sa wheelchair dahil baka daw meron daw sumakay na mumo dito. So, natatakot daw siya.
Dali namin siya sa emergency.
Ay, nako talaga tong matandang to. Panay na nga ang likramo niya.
Oh, exit ka, sigurado ka?
Pupunta na kami sa fifth floor. Doon daw namin siya dadalhin. So, dadalhin na namin sa elevator dahil hindi namin siya kayang buhatin sa hagdan. At ito na nga siya, nakapila na siya sa mga naka-wheelchair. Ayan, natatakot siya kasi may nakita siyang putol ang paa. Ayan, oh, panay ang tingin niya sa akin na kunin ko daw siya. At itong kapatid ko, tinakpan niya ang kanyang uh, bunganga dahil nga wala siyang face mask. Amoy gamot daw yung ospital. Nasusuka na daw siya. At ako din, nahihilo na rin. So ayan na nga, nahihilo na daw yung aking nanay dahil nga maraming pasyente. Uh, siyempre, kailangan nating magtiis dahil dito lang tayo sa mumurahing ospital. Hindi natin kaya magbayad ng mahal. So, ok na ang kanyang check-up.
Dok, ano po yung mga bawal? Mga...
Bawal sa maalat, tsaka masyado mat- matatabang pagkain, no?
Okay.
Low, low salt, low fat diet.
Okay, sige. Kailangan niyo mag-diet?
Oo nga. <laughs> Kasi mamaya maging diabetic ka.
Ano? Oo nga po.
So, ayan, tapos na ang kanyang check-up. At ito naman, doktor, nagdadaing ng kanyang problema kasi hindi pa daw siya kumakain at ang kulit-kulit ng mga uh, bantay ng pasyente. At ito na yung aming billing, magbabayad na kami sa fifth floor. Pupunta kami sa kabilang building. Ayan. Ay, nasa fourth floor na. Ay. So, naghagdan na lang kami ng kapatid ko dahil ang tagal bumaba yung elevator. Ayan. Parang umakyat na lang kami yata sa pinakamataas na tuktok ng bundok.
At pagkatapos namin magbayad, heto sumakay kami ng elevator. Dahil hindi na namin kaya, naghintay na lang kami. Ayan. So, pauwi na kami, bababa na kami.
Yung billing namin.
Tapos na rin kami magbayad.
Kayang bayaran.
Kahit papaano nabawasan yung babayaran namin.
Okay. Ay, ma, dumidikit.
So, ang tagal bumaba ng elevator kasi hanggang sixth floor kasi to guys. Parang pakiramdam ko may na, meron din naki-elevator. Joke.
Na, paano ka ba Bernadette?
Guys, gabi na kami.
Herminia Bantay, Banico Herminia Bantay, Station.
Kayang pa, Det?
Awan ko, biglang ilaw ko, sakit.
<laughs> Kakayanin mo. Pero wala ka na ilaw. At ito na nga, nagabihan na nga kami talaga. Pero okay na po ang lahat. Alas otso na ng gabi. So ayan ang Jollibee, natatanaw ko na nagugutom na talaga ako. Gusto ko na talagang kumain. Wala pa kaming tanghali. Alas otso na ng gabi. So ayan, thank you for watching. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. Thank you!